Wala si Dembélé kasi siya nagsimula ng play. Si Freddy ang kumuha, tapang niya, heto si Fabian. Sige na, sige na, sige na, sige na, sige na, sige na, sige na. <laughs> Ang mga muka, Paris mali ni Asensio sa paglabas, agaw ni Dembélé at naiwan si Fabian. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo ang mukha niya. Pakiusap, tingnan mo ang mukha niya. Apat na wala sa harap, anim na minuto, malaki ang depensa ng pagkakamali. Mula sa koponan ni Xavi Alonso. Nanalo si Fabián Ruiz, kampeon ng Europa mula Espanya sa Paris habang talo ang Real Madrid. Mukhang may malaking gulo na paparating, ha? Mukhang may malaking gulo na paparating. Tito Soria, alam mo ba? Pindutin ang like at mag-subscribe na. Dala ko ang best yolos ngayon. Sa takbo ng season, oy, ito ay nakaraang season, ito ay bagong season. Grabe talaga ito. Wala na akong pakialam. Sobrang nag-enjoy ako sa laban na to. Walang kahit anong sense ito. Sabi ko, pindutin mo na ang like button. forty libong likes minimum sa video na to dahil malapit na tayong gumawa ng kasaysayan dito. Umiiyak na naman sa Barca Channel pero hindi naman talaga nawala yon, di ba? Sirain mo na. Bukod pa dyan, nag-relax siya doon ng sobra. Kailangan sabihin na si Asensio, sobrang pangit ng laro, no? Hindi ba parang sa minuto pa lang, pinatapon na. Buti na lang. Penalty yon. Ipinatukoy niya ang advantage. Penalty, mga goal, goal. Ito ay isa para sa ito ay tuloy-tuloy lang. Dilaw na card, tara na. Ang Madrid ay muntik nang makatabla ngayon. Uy, si Rudiger ay nakuha rito mula kay Melema para sa goal ni Melego. Tata, tata, paparating na si Noche Goda. Goal ng Paris Saint-Germain, grabe. Si Meleno ay nagpalampas na naman ng isa pang pagkakamali at isa pa ang nadagdag. At ngayon si Rudiger na nagpakahinahon sa harap ng alon para maagaw ito. Dembélé, laging maasahan, parang regalo, hindi pumapalya. Laban sa kanang kamay ni Courtois, oo. Sa loob ng siyam na minuto, two zero na ang Paris, gawa ni Dembélé. Pinag-uusapan kung sina Gonzalo o Mbappe ang maglalaro sa unahan. Ang problema ni Madrid ay hindi siya makalaro. Ang problema ay ang gitnang bahagi ng laro. Umiiyak dahil kay Hauser, na-expel na siya. Wala rin sina Pacho at Lucas Hernandez sa Paris Saint-Germain. Eh ano ngayon? Kailangan maglaro, pare, kailangan maglaro. Fernando Sanz. Ang daming pagkakamali. Pinag-uusapan natin ang konsentrasyon. Pinag-uusapan natin ang konsentrasyon. Pare, siyempre, pinag-uusapan natin ang pagiging bida, di ba? Ulit na naman ang unang seryosong laro. Tingnan mo, tingnan mo, Jesus Luis. Ulit na naman ang seryosong laro. Ang mga pagkakamali, ang mga pagkakamali, yung mga grabe, gaya ng sinasabi ni Paco Bulo, malalaking pagkakamali. Oh, ito ang unang laro na may team na nag-press sa atin.
Balboa, klaro, oh, unang laro, hindi ba unang laro ng kaibigan nating si Balboa?
May Barca na tinalo ka ng apat na beses, lima kasama ang preseason, at nagpress sa'yo hanggang sa pinakamataas mong antas tulad ng Paris Saint-Germain.
Ano ang nangyari sa Real Madrid? Patuloy tayong makinig, pakiusap.
Napipressure kayo, Balboa. Tingnan mo nga, oo, pero alam ko laban sa Dortmund, paulit-ulit naming sinasabi na sa minuto.
Sampu.
Matias, paalalahanan mo ako kasi naglalakad na lang sila. Hindi mo na sila pinipressure. Dito, dalawang beses ka nang na-pressure at binibigyan ng problema. Nahihirapan ang Madrid.
Mga bata, sige na Jose Luis, sige na Jose Luis, lumampas ka na dyan sa pressure, sabi niya.
Na ako si Luis, hindi man lang ito nangyayari sa mga bata.
Ang bola, Jose, hindi ko ito inaangkin.
Yung ginawa niyo, hindi ko talaga ito inaangkin.
Pero Cristobal Soria, Asensio ba ang tinutukoy nyo? Hindi, si Asensio ang nag-press kay Rudiger at pumalpak. Hindi, pero mali ba lahat sila?
Oh sige, pero hindi ako nabigyan ng oras.
Tama ka, Soria. Ang galing mo, Soria.
Ang galing mo, Soria. Nandun na yung dalawang sentral.
Si Rudiger na dalawang taon yung pinapanood at pinupuri, gusto ko kayong marinig ngayon.
Hindi ka panipaniwala ang pagkakamali ni Rudiger. Virginia, mag-ingat ka. Papunta na sa ikatlo ang Paris Saint-Germain, hindi ikaapat. Kalma lang, marami pa tayong makikita.
Siyempre, lohikal, paparating na. Paparating na, paalis na, papasok na talaga sa loob.
Goal ni Fabian. Oh, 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 Fabian, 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 goal. Tara, tara, tara. Goal, goal, goal. Isa, dalawa.
Hindi, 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 hindi. Palakpakan siya ay parang makina.
Palakpakan pare, palakpakan. Ano ang ibig sabihin ng koreo?
Isa siyang makina. O, kailangan nating sumuko.
Paano maglaro ang team na ito? Tatlong diagonal na pasa tapos si Raf lalabas bilang forward. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo ang mga mukha nila.
Oo, palakpakan ninyo at huwag tumigil dahil football na palabas ito.
Paris Saint-Germain, tatlo Real Madrid zero. Dalawang goal ni Fabián Ruiz sa dalawampu't apat na minuto.
Tingnan mo ang pagputol.
Siya pa rin ang pinakamahusay na right back sa mundo kahit ayaw niyong aminin.
Oo, Gino. Kunin mo at ibigay dito, kunin mo at ibigay dito.
Gusto ko pa, pakinggan mo ako.
Kasi si Jose Luis ay parang wala siya sa sarili. Ibig kong sabihin, hindi talaga siya nandun, nasa ibang lugar siya, wala siya sa sarili niya. Pedreron, hindi kita marinig. Hindi kita marinig, Pedreron. Hindi kita marinig, Pedrero. Nasaan siya? Nasaan siya?
Ah, yung taga Tomay Daka ay humihingi ng palit sa twenty-four.
Kailangan niyang pumasok, kailangan niyang ipasa si Valverde sa gitna ng kampo. Ang kailangan niyang gawin ngayon ay
Uy, tingnan mo yung mga muka. Karapat dapat to sa isang like. Pare, pakiusap. At mag-subscribe ka sa Barca Ngayon, pakiusap.
Grabe to, pare.
Alam mo namang mas mataas ang level ng team na to kaysa sa kanila at may mga player dito na narinig ko ang lahat ng tao.
Na narinig ko lahat ng tao, pati ako ha. At ako, narinig mo rin ako kahit konti lang ha.
Bakit? Sabihin mo nga.
Minuto! Tatlumpu, ang dali lang, di ba?
Yung mukha, tol, yung kay Jose Luis, di ba?
Lalabas ang bola sa area, nandyan sina Beraldo at Marquinhos, siguradong mataas ito. Grabe, tol.
Panalo, panalo, panalo. Hindi ka panipaniwala, paparating na ang pinakamaganda, paparating na ang pinakamaganda.
Paalam.
Paano sa Betis? Apat paano doon?
Grabe, kalunito, grabe, kalunito, kalunito.
Sige, Paris.
Ramos, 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 Ramos de Pines.
Para kay Diego Leon ang alaala. Tingnan mo ang galaw na ito, pakiusap. Ginawa ito ng Liverpool forward. Hindi ka panipaniwala.
Dalawat kalahati na lang ang natitira.
Si Luis Enrique ay may malapad ng ngiti at pumalakpak sa napakahusay at nakakabaliw na team na ito.
Pinakamagaling siya. Tinalo ng Paris ang Real Madrid. Si Ramos ang nag-convert. Paris Saint-Germain four zero kontra Real Madrid zero zero.
Nakakahiya, nakakahiya, nakakahiya. Yan ang salita. Araf, maganda. Ulit, nakakahiya. Mga bata, araf. Grabe ang kahiyan.
Tingnan nyo ang itsura ng Madrid, ha?
Ang itsura ng Madrid sa buong mundo, ang itsura ng Madrid sa buong mundo, hindi si Xavi Alonso, ha?
Yung, yung mga manlalaro, hindi si Xavi Alonso, grabe. Nakatingin lang, tutunog na ang pito. Ang ganda ng goal, sabi niya, hanggang dito na lang.
Natapos sa ikasyam na pong minuto eksakto, pinatigil na ni referee Luis Enrique.
Parating na sana ang ikalimang gol at pinatunog na ng referee na si Marciniak ang pito. Parating na sana ang ikalimang gol at pinatunog na ng referee na si Marciniak ang pito.
Apat na zero, dalawa kay Fabian, isa kay Dembélé.
Bago matapos si Ramos, Paris Saint-Germain sa finals kontra Chelsea sa linggo. Ah, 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 grabe talaga, seryoso, grabe talaga. Tingnan mo, tingnan mo, napakasimple, napakasimple.
Alam mo ba ang ginagawa natin, Cristobal?
Bilangin natin isa-isa ang nakuha nating walumpung milyon, ayos?
Walumpung milyon, yan ang mahalaga. Dito mahalaga ang walumpung milyon. Hindi ka panipaniwala, totoo, totoo.
Ang mahalaga dito ay ang walumpung milyon. Pero yung nakuha ng Madrid, magiging pangmundo ba yon?
Pindutin mo yung like, please. Heto ang best iyak. Paris Saint-Germain apat, Real Madrid, wala Barca kahapon. Ngayon, palagi.